Okay lang ako. <laughs> Ah, tinamaan talaga ako kagabi. Medyo bitin.
O anak, nandiyan ka na pala.
Oh, tay.
Mukhang inumaga ka na ng uwi ah.
Di, napatagay lang ng konti.
Kato tandaan mo, kung hindi mo titigilan yung pag-iinom mo, yung mga bisyo mo, sisirain mo yung sarili mo, makinig ka naman.
Huwag mo nga akong pakialaman. Tsaka, ano yan ginagawa mo? Nagpapakatatay ka? Tigilan mo nga yan. Umpisa pa lang naman, hindi ka naman talaga nagpapakatatay dito sa bahay na to eh. Ano ba pinagmamalaki mo? Ha? Huwag mong pinakikialaman ako.
Ano? At talagang sumasagot ka pa? Talagang kapal na ng mukha mo!
Sige! Saktan mo ako! Tutal, diyan ka naman magaling eh. Diba? Diyan ka magaling. Alam mo ba? Ha? Alam mo ba tayo? Ha? Sising-sisi ako kasi ikaw yung naging tatay ko. Simula pa nung nag-aaral ako. Nag-aaral ako. Wala akong baon. Pinaglalakad mo ako papasok sa eskwelahan. Tapos yung mga classmate ko, ang gaganda ng uniform, ako isa lang. Tapos yung pang-P E ko, yung pambaba lang, tapos puting t-shirt lang. Lahat yung tiniis ko. Inggit na inggit ako sa mga classmate ko dahil ang suswerte nila at ang magulang nila mayayaman. Hindi kagaya mo! Tapos oh, sisisihin mo ako, ba't ganito ako? Ha? Sisisihin mo ako. Tandaan mo. Tandaan mo to, tay. Hindi, hindi ako maging kagaya mo mahirap. Sige, ano? Alam mo, sa tindi ng galit ko sa'yo, minsan, gusto ko na lang mawala ka eh. Kaya ko naman mag-isip. Kaya pwede ba? Mawala ka na lang! Buhay ko. Patawad, anak. Patawarin mo ako.